Yo, what's up mga kaboss truck? Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong hirap.
Ay, yung long nose kanina.
Ayan, hindi ah.
Manghirap ka kayo na.
Hindi, yung isa.
Ay, yung long nose, nandito.
Longnos yung pahaba.
Yo.
Kaya ano, mayroon na rin.
Nakasampa na lang sa truck. Nasira pa. Ito tayong driver natin. Manghiram daw tayo long. Yeah, pero daw long nose.
Long nose, Pinocchio, hanapin mo, pre.
Pinocchio. Sige.
Tapos Pinocchio.
Sasampa na lang ng truck po. Yan. Yeah.
Paano ako, may yung ilaw pagka...
Sige, sige.
Tingnan mo yung fuse. Kung ano.
Wala pa eh.
Titingnan mo, baka may putol eh.
Shout out, Chip. And yung mga ganito talagang senaryo eh. No? Yung, wala pa kuya eh. Ha?
Hindi. Mayroon yan, mayroon kabila.
Ah, meron sa kabila. Sa kabila wala.
Wala na. Wala naman, hindi naman ginagalaw eh.
Yung magpapalit ng unit. Iniwan yung unit nila. Ay, yung unit nila sira. Hindi nila inayos. Iniwan nila putik. Lupet. Dito meron, dito wala. Grabe ba? Shoutout sa'yo, kuya driver. Ang lupit mo. Yung inagahan nila para makakuha sila ng magandang unit. <laughs> Gara eh, no? Pero sa schedule, yung unit nila ito eh. Hindi nila ginamit. Kakaiba yun si kuya. Imbis na pabiyahe na kami, oh. Anong oras na, oh. Hindi sa bagay, maya-maya pa. Biyahe namin ngayon, Dasma Imus. Cavite. Cavite. Last drop, Pasig. Shout out sa mga ano dyan. Sa mga taga Binangonan, Rizal. Mga tropa natin sa Binangonan, shout out.
Hirap ng buhay dito ba? Init pa. Tapos maya maya may bagyo na naman. Lagi na lang bagyo. Mahirap. Pag bagyo pa nabaha dito.
Day! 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 Sige na!
The Bogo Express. Tosh. At doon na magtatapos ang ating munting walang kwentang vlog.